Naghayag din ng pagtutol ang Philippine Center for Islam and Democracy sa itinutulak uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na secession o paghiwalay ng Mindanao sa bansang Pilipinas. Sa isang pulong balitaan sa San Juan, sinabi ni Amina Rasul na hindi dapat dinadamay ang Mindanao sa away politika. Idinagdag pa niya, maraming mga taga-Mindanao ang tutol dito. Anya, hindi apektado ang Mindanao sa nangyayaring bangayan.
Lalo na meron ng agreement with government na we are not going to fight for independence anymore, mm-hmm. pero support yung autonomy. Sa ngayon, peace in Mindanao, the peace process succeeding, there's peace, eh, relative peace in Mindanao. May gulo pa rin na political, pero by and large, medyo umaarangkada ang, ang progress sa Mindanao.